Good morning, good morning, good morning. Good morning, good morning. Ayan na po yung aming pahabol. Dalawang lata na naka-reserve na pang January 19 from Lupao. Meron na rin pong abono yan. Pinatabaan na po nung nakaraang araw. At diniligan ko po para mabilis malusaw ang pataba, at kahapon ng umaga ay diniligan ko ulit. Oh, ayan, nice. Good morning, good morning, good morning. Yan na po ang aming pahabol.